Makuha po kami ng pinya. Pineapple. Pineapple. Nari po ang aming munting taniman. May kalabasa, may sitaw, may tao, may talong, papaya, at mga mais. At nari po yung pinya.
Kukuhanin na po ang pinya.
Pineapple. Hinog na po yan. Hinog. Hinog na pinya. Ang dami ng corona. Hinog na po ang aming pinya. Pati kapaya, hinog na. Kumulog na pati. Maulan na. Hinog na ang papaya.
Kasama pang pinya. Ayan ay sa ulo.
Nari po yung iba pa naming maisan sa baba.
Hawakan mo nga po.
Nari na po.
Oh no.
Oh. Hinog na rin po yung isa.
Super laki po dito.
Oh.
Oh.
Nasa sukalan.
Atin pong tatanggalan ng syungot.
Pineapple. Dami. Pang ano po yan? Pang alis ng high blood.
Pwede rin pampa-high blood.
At ano, ahampas. Oy. Gusto mong pinya?
Isa pa.
Naari pa po ulit, oh. Nagkakahinog na ang pinya. Medyo maliit. Naroon na po ang aming nakuha. Bali tatlo. Yan ang bango po ay, oh. Naamoy baga ninyo. <laughs> Tatlong pinya. Yan po, maraming salamat.